Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naging sagot ng Golden State Warriors sa injury ni Chet Holmgren. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagbabalik ni Dennis Schroeder sa Los Angeles Lakers. Inulan nga po mga katrops ng mga pambabatikos si Andrew Wiggins mula sa mga fans ng O K C Thunder dahil sa ginawa nito sa kanilang big man na si Chet Holmgren na inaasahan na nga po na mawawala at hindi makakapaglaro sa kanilang lineup ng at least eight to ten weeks o aabutin ng tatlong buwan kung saan expected na nga po na sa Pebrero twenty twenty-five pa ito tuluyang makakapaglaro. Hindi rin naman nga po biro ang klase ng injury na natamo nito mula sa kanyang pagkakabagsak sa first quarter ng kanilang laban dahil kakailanganin pa nga po nito na sumailalim sa operasyon at mahaba-habang recovery process, samahan mo pa ng pagpapakondisyon sa kanyang pangangatawan. At lahat nga po ng mga iyan ay mangyayari dahil sa mahiwagang siko ni Andrew Wiggins na tumama kay Chet Holmgren na siyang rason bakit hindi naging maayos dito ang kanyang pagbagsak. Ngunit buwelta rin naman nga po ng mga fans ng Warriors, hindi rin naman nga po kasalanan ni Wiggins bakit mahina ang katawan ni Holmgren at madaling nababali ang kanyang buto sa simpleng pagbagsak lamang. Ito na rin naman nga po ang pangalawang beses na nabali ang kanyang buto sa kanyang karir simula nang pumasok siya sa N B A dahil nangyari rin naman nga po ito nung nakalaban niya si LeBron sa isang Pro-Am game. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagbabalik ni Dennis Schroeder sa Los Angeles Lakers. Ayon pa nga po mga katrop sa kalalabas pa lang na balita, may ilang mga teams rin naman nga po ang willing na makipagnegosasyon sa Lakers, kagaya na lamang ng Brooklyn Nets na inaasahang magiging aktibo sa loob ng trade market sa kalagitnaan ng regular season. Sa katunayan, ibinulgar na nga po ng front office ng Nets na balak na nga po nilang i-trade ang kanilang mga players na sina Dennis Schroeder, Dorian Finney-Smith at si Bojan Bogdanovic sa lalong madaling panahon. Kaya isang malaking oportunidad na nga po ito para makakuha ang Lakers ng mas mapagkakatiwalaan ng mga role players dito. At ayon nga po sa isinuggest ng isang analyst na inoffer nga daw po ni Rob Pelinka sa Brooklyn Nets si Gabe Vincent upang makuha lamang nilang muli sa trade ang kanilang dating player na si Dennis Schroeder. Bukod rin naman nga po mga katrops kay Schroeder, may ibang mga dating players rin naman nga po ng Lakers ang gustong pabalikin ng mga fans sa kanilang team, katulad na lamang nila Dwight Howard at Lonnie Walker the fourth na pareho nga daw po na makakatulong sa kanilang team ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.